Good day mga kasoga, nandito tayo ngayon sa workshop pero wala tayong gawa, walang approve yung mga machine natin katulad na lang ni Racer tapos ni Simonelli Appia Compact. Ngayon habang naghihintay tayo, meron din pala dito sa baba si Aurelia 1. Subukan natin na gumawa ng kape gamit si Gaggia Milano. Ngayon, nung kinuha ko tong machine na to, wala tayong nakitang portafilter. Kumbaga hindi ko kinuha doon sa may-ari. Pero gamitin na lang natin tong portafilter ni Simonelli para sa single shot. Tapos yung sa double shot niya yung kay Sanremo Sui. Okay. Ngayon, umpisa na natin. Tignan natin kung makagawa tayo ng magandang kape. Mga kasoga, nag-ready na rin tayo ng coffee grinder. <clears throat> Ngayon, umpisa natin sa double shot. Okay. Ito palang bowl na ginagamit natin, coffee beans natin, expire na to. Kumbaga pan-testing lang natin kung maganda na ba yung daloy ng yung sa calibration niya, testing din kasi natin. Titignan natin, okay? Ganyan ako mag-test dito. Medyo ano lang naman. Expire naman to, wala namang iinom na ito. Okay. Mga kasoga, ngayon, umpisa natin sa double shot. Pero wala tayong gagamiting scale o timbangan. Dahil putyo-putyo lang naman ang gagawin natin. Dahil tetesting lang naman natin yung machine. Medyo sagad siya, sobra siya. Kasi nga pan Sanremo to. Testing lang naman natin. Ilalapit natin ng konti para makita nyo mga kasog. Yun, ang ganda oh. Ang ganda ng bula nyo. Oh. Maganda yung foam. Ito yung double shot natin mga kasuog. O diba? Panalong panalo sa foam. Para sa mga barista natin dyan. O diba? Ngayon, susubukan naman natin para sa single shot niya. Mga kasoga, ngayon susubukan naman natin yung single shot niya. Yung kanina pala, yung sa double shot natin, nakalibrate ko na yun, kaya ganun kaganda yun. Ngayon, sa single shot niya, papakita ko sa inyo kung paano mag-calibrate dito kay Gaggia Milano. Okay?
O nga pala mga kasuog, kailangan bago kayo mag-calibrate ng machine, kailangan tapos nyo nang i-calibrate yung coffee grinder nyo. Kailangan yung beans niya ganito, pino. Depende sa daloy ng tubig yan. Ngayon, salpak na natin mga kasuog. Ngayon mga kasuog, umpisahan na natin para malaman nyo kung paano mag-calibration sa Gaggia Milano. Ngayon, labas muna natin para maglinis yung ilalim. Okay. Ngayon, isasalpak na natin to. Yung sa single shot. Medyo nahirapan tayo dahil mag-isa lang tayo. Tapos may hawak pa tayong cellphone. Okay, tapos ito, may kakaiba dyan. Ayan, parang logo ng isang baso, dalawang baso. Ganon din dito. Ayan ang sign ng single shot, double shot. Itong kakaiba na to, sa lahat ng button laging mayroong kakaiba. Diyan ang calibration. Okay? Kapareho na lang nito kay Simonelli, isang baso, dalawang baso. Saan ba ang kakaiba? Ito, di ba? Ito rin ang calibration, long press din. Ganon din ang gagawin natin dito kay Gaggia Milano. Okay, long press natin. Makikita nyo yung display niya, magbabago yan for calibration dose. Yan na. Enter dose programming mode. Okay? Ngayon, sasalpak na natin to rito. Yan, nakaganyan. Tapos, pipindutin lang natin si single shot. Okay, pero ang standard niyan, dapat meron tayong timbangan sa ilalim. Kumbaga, ano na lang natin. Tignan na lang natin yung tagas ng beans niya. Yung tubig niya kung maganda. Kung gusto mo talaga makuha yung accurate niya, kailangan talaga meron tayong timbangan mga kasuog. Kasi hindi natin makukuha to ng ilang grams to. Pag ganito lang. Hindi natin makukuha yung tamang grams niya. Milligram. Tsaka hindi maganda yung ano niya. Dapat tuloy-tuloy, hindi ganyan. I-adjust na lang natin yan mga kasuog. Pero yung double shot niya kanina, medyo maganda naman. Tuloy-tuloy, ayun maganda. Pero ito kay single shot, wala man lang namumuong foam. Bahagya lang. Hindi siya ganun kapulido. Kailangan natin ulitin to. Pero mas maganda pag meron na tayong timbangan. Ganun lang naman mag-calibration mga kasuog.
Ngayon naghintay pa rin tayo ng parts niya. Pending pa rin natin yung knob niya. Set yan kasi yung nandito, may sira yung dito niya sa loob. Kaya pansin niyo, hindi umiikot-ikot lang siya. Tapos tuloy-tuloy lang ang tubig dun sa ilalim. Di ba? Sumisirit lang siya. Hindi katulad nito. Tapos kabila. Yun na lang din naman ang problema natin. Knob na lang din. Tapos pwede na natin pakuha kay customer to. Hanggang dito na lang muna mga kasuog. Maraming maraming salamat.